Good morning po mga kalaki. Ayan, open na po ang aking tindahan at gusto ko gising na rin po kayo para humingi ng lucky numbers ngayon pong June twenty-four. Ayan po mga kalaki, June twenty-four na po mga kalaki at syempre nako, sino kaya ang ating mga lucky numbers na mapapanalo natin ngayon at sino ating mga lucky followers na kukuha ng ating mga numero mga kalaki. Kaya sa mga gising na po dyan, abay tutok na rito mga kalaki dahil ngayon po, ibibigay ko na po sa inyo ang masuswerteng lucky numbers para po sa ating lahat. At syempre po ngayong umaga mga kalaki, two-digit lucky numbers po ang ibibigay natin para po sa inyo. At syempre po ito ay bagong sumada at aalagaan niyo po ito ng three days bago po natin palitan. At ayan po, ah, habang wala pang mga bumibili, wala pang mga customers, shoot-shoot muna tayo ng vlog. Ayan. Sino kaya ang buena mano natin? Lahat po ng mga bumibili rito, binibigyan ko ng mga two-digit at three-digit lucky numbers. Uy, may napanalo na ako rito na bumili ha. Tumaya siya sa wedding sa amin. Anyway mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers na two-digit para po sa mga gising na dyan at sa mga gusto pong kunin ng mga lucky numbers namin. Alagaan niyo po ng three days ang aming mga numero. Kaya, eto na po. Kunin niyo na ang mga listahan niyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po ang ating mga two-digit lucky numbers. Pasig, twelve twenty-three, San Juan, eight fifteen, Marikina, eight nineteen, Tabuk, one four, Romblon, three twenty-five, Angono Rizal, sixteen fourteen, Montalban Rizal, eight twenty-one, Antipolo, seven twenty-four, Taytay Rizal, one tres, Cainta Rizal, eleven sixteen, San Mateo Rizal, twenty twenty-four. At syempre po, dito po tayo sa Manila, Manila seven nine, Parañaque, thirteen fourteen, Samar, twenty-two thirty, Leyte, eighteen twenty-nine, Iloilo, four twenty-three, Benguet, two five, Butuan, seven eleven, Bataan, nineteen twelve, Batangas, thirty-one twenty-six, Bicol, eleven thirty-four, Baguio, eight twenty, Bulacan, five six, Bohol, eleven thirty-two, Capiz, nine eighteen, Roxas, fourteen twenty, Tuguegarao, one twenty-nine, Isabela, thirteen four, Cotabato, five seventeen, Quezon City, twenty-eight thirty-six, Pampanga, sixteen twenty-one, Pangasinan, dose twenty, La Union, twenty-four twenty-nine, Nueva Ecija, ten thirty, Nueva Vizcaya, twenty-one seventeen, Ilocos Sur, five twenty-three, Ilocos Norte, four twenty-nine, Masbate, fourteen twenty-five, Cebu, fifteen seventeen, Aklan, five twenty-four, Aurora, twenty-six fourteen, Laguna, twenty-one thirty-two, Quezon, eighteen, ano to, eighteen, twenty-seven, Olongapo, twenty-four twenty-one, Davao, nineteen sixteen, Tarlac, three twenty-five, Quirino, twenty-seven thirty-four, Bacolod, six thirty-two, Cavite, eight twenty-four, Taguig, nine two, Mindoro, twenty-one thirty-five. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para pa sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po tuwing umaga. Ano po? Ah, para po makakuha kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hahanapin niyo po kami sa Facebook kasi napakadami po mga fake account na nagkalat. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng mga, ng mga napa-follow po ng mga account namin mga kalaki. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin, tapos i-search niyo po ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers at meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong uh, twenty-four, uh, four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share na share ng mga videos namin, heart ang heart mga kalaki at naka-follow. Abay, dapat naka-follow para makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers. Padadalan kita agad dyan sa messenger mo mga kalaki basta naka-follow. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng at S T L mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan na subukan ng mga lucky numbers namin, sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at sa mga sasali po, naku po, i-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo naman dito pala ang swerte mo. Baka dito ang, ang talagang mapapatama ang mga numero dito sa private consultation namin. Okay, at sa mga sasali po, Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. At bibigyan ko po ng discount ang mga hahabol po na sasali ngayon pong umaga para three months kang member ng June, July at August. Okay, ituloy na po natin ang ating mga two-digit lucky numbers po sa may Marinduque, tres trenta y singko, Caloocan, eight twenty, ano to, eight twenty-nine, Muntinlupa, trenta y sais trese, Palawan, five trenta, Zambales, fifteen twenty-eight, at Apayao, twenty-six thirty-one. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ano to, sa Tabang Quezon. Ayan po, hello po sa inyo dyan. Sa mga taga Del Rosario family. Uy, kamag-anak ka ba namin? Kasi Del Rosario din po ako. Ang aking si Lola Carmen Del Rosario yun. At syempre po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers po namin dyan, aalagaan niyo po ng three days, okay? Diyan po sa Del Rosario family po dyan sa may Quezon. Padadalang kita ng two-digit lucky numbers. Quezon, ilang beses na kitang napanalo, alam mo yan. At syempre po sa mga jeepney driver naman po, diyan po sa may Caloocan City. Ayan, shout out po ako dyan sa mga tricycle driver dyan, diyan po sa Grand Central, sa Caloocan, sa Victory Mall. Shout out po sa inyo dyan kila Kuya Isaac at kila Kuya Ferdy. Hello po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. May six-digit lucky number six fifty-five po hinihingi nila. Ibibigay ko po sa inyo ngayong umaga. Good luck!